Kuya, kaya biya ka dapat.
Aguloy po. <laughs>
Follow ko ni Kuya kayo, follow ko tari para.
So yun po, magandang magandang araw po sa inyo mga idol. So nandito tayo ngayon sa may Mapiña Magalang. Upang tignan po itong dalawang hektarya nga subdivided lot po nila dito na may sukat na one hundred fifty uh, square meter po per cut. So yan po, tutok po siya sa daan. Meron na po nga poste ng ilaw. So ito po yung property, meron pa po nakatayong uh, nakatanim pala na mga sitaw. So po bali, uh, after po ng mga to, ikakat po nila to ng uh, one hundred fifty per square meter sa halagang three thousand five hundred po per square meter. So napakamura po, accessible po yung daan. So po, matatagpuan po natin yan dito sa may Mapiña Magalang. Sinulit ko po, uh, one hundred fifty square meter cut uh, sa halagang three thousand five hundred. Napakamura po ng uh, isang lote. Uh, halos po, nasa ano lang siya, five hundred thousand per lot. So payable po ito ng uh, two months. Ay, two months, two years po pala, two years, sorry po. Uh, payable po ito ng two years sa halagang three thousand five hundred per square meter. So available cut po natin is one hundred fifty square meter. So napakaganda ng uh, lupa. So uh, ayan po ang road, accessible po yan. So mountain viewing din po ito kagaya ng uh, napuntahan namin kanina. So medyo maulap lang po yung panahon kaya hindi natin siya totally makita. So nulit ko po, Mapiña Magalang, one hundred fifty square meter sa halagang three thousand five hundred per square meter. Ma'am, payable din to two years?
Oh, two years.
two years payable po. So napaka uh, gaan po ng uh, sa bulsa kung paano siya babayaran. Isipin po natin, uh, five hundred thousand payable for uh, po yun ng two years. Magkano down payment dito, ma'am?
Mamupunta kami.
Magkano down payment?
ten, ten K na, te. ten K reservation.
ten
Then, uh, ten percent D P. Pero nung ede agyo, pwede rin fifty percent or or maybe ten, well, kung ede agyo, ten percent.
Saan yung umpisa ng lupa?
Sorry po. ten thousand po for reservation. Then uh, kung sakasakali po, ten percent daw yung uh, ating uh, uh, down payment.
Tapos, hanggang
So kung di kaya po, pwede naman pag-usapan.
Pwede na po kayong kumuha ng sitaw sa Ate Mary.
Wow!
Uh, ayan, inuulit ko po, Mapin, Mapiña Magalang, two hectare subdivided lot, one fifty per, uh, per square meter per cut.
Yung sabi na kayo.